Hindi nga lang si Alden Richards ang dapat na umamin, dapat din ay aminin ni Maine Mendoza ang relasyon nila sa publiko nang sa gayon ay malinawan ang buong tao at hindi lang yon, para na rin hindi magtuloy-tuloy ang paninira na ginagawa ng mga bashers sa kanilang relasyon. Ang talo kasi dito ay si Maine Mendoza at Alden Richards at ang buong fandom ng AlDub Nation. Kaya kung tatanungin nyo, ang buong AlDub Nation ay maaaring sabihin nila na dapat aminin ni Maine Mendoza at Alden Richards ang kanilang relasyon kahit pa sa maliit na bagay lamang para hindi na rin pag-usapan dahil nga naman makakasira sa kanilang karir. Kung talagang ipipilit nila ang pag-amin sa kanilang relasyon, maaaring gawin ni Maine Mendoza at Alden Richards na pag-amin na hindi makakasira sa kanilang relasyon ay ang mga cryptic message. Ginawa na ito dati pa ni Alden Richards na sinabi niya na kung ano ang nakikita nyo sa amin ni Maine Mendoza ay yun na yun. Ganyan nga ang sinasabi ko na maliit na pag-amin lamang ni Maine Mendoza at Alden Richards. Bagamat hindi sinabi ni Alden Richards ng tahasan ang relasyon nila, ngunit nakumpirma ng buong AlDub Nation ang totoo nilang relasyon dito dahil sa sinabi ni Alden Richards. Dahil nga naman ang nakikita ng buong tao ay talagang kaswitan nila, ang pagiging mag-asawa nila sa kalyeserye, ang panliligaw na totoo ni Alden Richards. Kaya kung sinabi ni Alden Richards na cryptic message na kung ano ang nakikita nyo sa amin ni Maine ay yun na rin ang totoo naming relasyon, ay dito pa lamang ay makikita at malalaman mo na na totoo ang kanilang relasyon. Ganyan nga ang sinasabi ko na kahit hindi pa sila umamin ng totoo at tahasan sa publiko, kung magkakaroon sila ng mga cryptic at maliliit na pagpapaliwanag ng kanilang relasyon, ay matatanggap ito at hindi ito makakasira sa kanilang tunay na relasyon at sa kanilang mga karir. Totoo, hindi sila maghihiwalay. Legit couple sila kahit anong gagawing paninira. Hindi apektado ang relasyon sa AlDub. Madami silang mga nasa pangako na nagpapatibay sa kanilang pagsasama. Sabi ni Alden sa harap ng maraming tao, si Maine lang daw. Scripted click nyo ang AlDub Guy and Pip duet together again. Si Maine Mendoza lang ang orihinal na laman ng puso ni Alden Richards. Tamang-tama yan. Talagang si Alden Richards ay ang pangako niya kay Maine Mendoza ay hindi lamang sa harap ng kamera at scripted. Sinasabi niya na rin ito kahit pa sa publiko, walang kamera at talagang hindi madadaya ang feelings ni Alden Richards pagdating kay Maine Mendoza. Kaya dito pa lamang ay makikita at mapapansin na ng buong AlDub Nation ang ginagawang respeto at pag-aalaga ni Alden Richards sa relasyon nila. Totoo naman kasi na hindi naghihiwalay si Alden Richards at ito ay legit couple kasi kahit anong gawin pa ang paninira sa kanila ay hindi naman nila ito pinapansin. Kaya hindi na rin sila apektado dito. Matagal na nga kasing ginagawa ng mga tao, lalong-lalo na ang mga bashers ni Maine Mendoza at Alden Richards at ang mga fandom na kalaban nila dati pa lamang. Ito ay ang mga KathNiel at iba't iba pang mga fans na kalaban nila noong 2015 hanggang 2017. Ito ang mga matatag na love team na talaga namang napakalaki din ng fandom. Ngunit bakit hindi sila nasira noon? Dahil na rin sa laki ng AlDub Nation ito. Matatandaan na ang AlDub Nation hindi lamang isang fandom. Isa itong nation sa makatuwid. Ito ay buong Pilipinas na. Kaya talagang takot na takot kahit sino pang fandom ang bumangga sa AlDub Nation. Yan talaga ang maipagmamalaki ng buong AlDub Nation sa history ng Pilipinas. At ito ay walang iba kung hindi ang mga fans ni Maine Mendoza at Alden Richards. Talo na na naman ang ginagawa ng mga armin at mga bashers ni Maine Mendoza at Alden Richards dahil mismong si Alden Richards na ang nagsabi patungkol sa kanilang tunay na relasyon ni Maine Mendoza. Matagal na rin kasing inaamin ito ni Alden Richards na talagang hindi pinaniniwalaan ng mga tao na gustong magpabagsak sa kanila, lalong-lalo na ang mga may interes na pabagsakin at palitan ang katayuan ngayon ni Maine Mendoza at Alden Richards sa publiko. Maganda na rin na inuusisa ito ng panig ng buong AlDub Nation dahil kahit kailanman ay hindi nila masisira si Maine Mendoza at Alden Richards sa mga ganitong gawain. Alam kasi ng buong AlDub Nation kung ano talaga ang totoo na namamagitan kay Maine Mendoza at Alden Richards at dapat hindi ito paniwalaan. Maraming mga vlogger na dati ay AlDub Nation na talagang sinisiraan na ngayon si Maine Mendoza at Alden Richards. Ito ang mga peking vlogger na nabayaran na siguro kaya talagang tuloy-tuloy ang paninira kay Maine Mendoza at Alden Richards. Ang tangi lang kasing panlaban ng mga AlDub Nation ay ang katotohanan patungkol sa relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. At siguro ang mga vlogger na ito na naninira sa AlDub ay talagang marami na mga perang tinatanggap para lamang sirain si Maine Mendoza at Alden Richards. At dapat ay hindi ito paniwalaan.
Dahil kung meron mang totoo na nag-aalaga sa ALDUB, ito ay ang ALDUB Nation. Sukat na sukat na ito dati pa lamang dahil sa mga sakripisyong ginagawa ng ALDUB Nation kay Maine Mendoza at Alden Richards sa simula pa lamang. Kaya hanggang ngayon ay hindi kayang tiisin ni Maine Mendoza at Alden Richards ang pagmamahal nila sa ALDUB.
Sa dami nga ng mga sarswela na nangyayari ngayon at lumalabas sa publiko, tila hindi pa rin natitinag si Maine Mendoza at Alden Richards. Bagamat matatag pa rin ang kanilang relasyon, ay talagang napaghandaan na nila ang mga sarswela na darating sa kanila. Ito ay naungkat na dati pa. Ang sabihin ni Alden Richards na napakatibay ng relasyon nila ni Maine Mendoza. At ganoon na rin naman si Maine dahil kahit anong gawin ng mga naninira sa kanila ay hindi ito basta-basta magtatagumpay dahil na rin sa tiwala nila sa isa't isa. Hindi na kailangan ni Maine at Alden ng magtatanggol sa kanila dahil alam na nila ang gagawin nila simula't simula pa lamang. Dahil sa dami ba naman pinagdaanan nila dati, tiyak na malalampasan nila ito dahil kung dati nga ay napakarami na kanilang pinagdaanan, mga chismis at paninira sa kanila. Talagang nalampasan naman na ito. Ngayon pa kaya alam na alam ng buong ALDUB Nation ang sarswelang nagaganap at ang tangkang paninira kay Maine Mendoza at Alden Richards. Kaya ganun na lamang ang tiwala ng buong ALDUB Nation kay Maine at Alden. Kaya sa mga ADN, hindi pa sumusuko at talagang naririto pa rin kay Maine Mendoza at Alden Richards para suportahan sila at magbigay ng suporta sa kanila. Hindi talaga sisirain ni Maine at Alden ang tiwala dahil sa unang-una pa lang ay talagang sinuportahan na ang buong ALDUB Nation si Maine at Alden at hindi ito bibitaw hanggang ngayon kahit pa nasasaktan sa mga bali-balita. Tila napaka-open-minded naman, pinapalipas na lamang ito.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
I just need a way to keep me from going crazy. Now you need some time before you can call me baby. Before you let me in.